Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Magandang araw! Sa taong 2024, ang mga Scorpio ay makakaranas ng maraming positibong pagbabago at hamon sa iba't ibang aspeto ng kanilang buhay. Ang gabay na ito ay magbibigay liwanag sa inyong karera, pag-ibig, kasal, pananalapi, at kalusugan para sa 2024. Tuklasin natin ang magiging takbo ng inyong kapalaran sa taong ito, at alamin kung paano mapapabuti ang bawat aspeto ng inyong buhay. Ihanda ang inyong sarili sa mga oportunidad at hamon na darating, at gamitin ang impormasyong ito bilang gabay sa inyong paglalakbay sa 2024. Mag-i-invest ka sa lupa at sa pag-aayos ng bahay ngayong taong ito. Ngunit, mag-ingat sa Oktubre dahil ang mga pamumuhunan sa buwang ito ay maaaring magkamali. Ayon sa hula ng pinansyal para sa Scorpio ng 2024, ang pamumuhunan sa ari-arian, real estate, o stocks ay magtitiyak ng inaasahang paglago at pagtaas ng kita sa unang kalahati ng taon. Dagdag pa, maaari kang magkaroon ng bagong pinagkukunan ng kita, tulad ng malinaw na ipinahihiwatig ng 2024 Scorpio Money Horoscope. Magkakaroon ka ng pinansyal na ganansya at suporta mula sa pamilya, na ipinapakita ng posisyon ni Jupiter sa 2024 Scorpio Finance Horoscope. Ang pamumuhunan sa maliliit na halaga, na suportado ng pananaliksik, ay tinitiyak ang inaasahang pagbabalik. Kung ikaw ay nasa gitna ng anumang alitan, ang transaksyong pinansyal ay magtatapos dito. Gayon din, maaaring magkaroon ng di inaasahang gastos sa paglalakbay, kalusugan, at pagkukumpuni ng sasakyan sa ikalawang kalahati ng taon, ayon sa 2024 Scorpio Money Predictions. Para naman sa health, family at children horoscope niyo, kailangan mong magkaroon ng isang bukas at palakaibigang lapit sa iyong pamilya at mga anak ngayong taon. Tulad ng hinihingi ng 2024 Scorpio Family Horoscope, ang ikalawang quarter ng taon hanggang sa simula ng huling quarter ay magiging partikular na positibo, batay sa posisyon ni Jupiter at Venus. Ngunit, maaari ding lumikha ng pagtaas at pagbaba ang mga bituin dahil sa miscommunication o sobrang pag-asa.
Mahirap na makahanap ng solusyon sa mga usaping may kinalaman sa mana ngayong taon. Maaari mo ring makita ang mga nakaraang pagkakamali ng mga miyembro ng pamilya at ang mga paghihigpit o hinihingi ng pamilya ay mahirap harapin. Ayon sa 2024 Scorpio Family Predictions, ang mga pagtatalo ng opinyon, lalo na sa kalagitnaan ng taon, ay maaaring partikular na magdulot ng stress. Ang kawalan ng kakayahan na ipahayag ang iyong emosyon ay maaaring magdagdag sa stress. Sa katunayan, ang stress at pagkabalisa ay maaaring mag-trigger ng ilang mga problema sa presyon ng dugo at indigestion, ayon sa 2024 Scorpio Health Horoscope. Ngunit, sa kabuuan, magiging mas maayos ang taon na ito para sa iyong kalusugan. Sa pagtukoy sa mga hula at gabay na ito para sa taong 2024, maaari mong mas mahusay na ihanda ang iyong sarili sa mga darating na oportunidad at hamon. Gamitin ang kaalamang ito upang patatagin ang iyong landas sa personal at profesional na aspeto ng buhay. Ngayong 2024 narito ang Scorpio Career Horoscope. Sa taong 2024, magiging masagana ang iyong pinagkakakitaan. Kung ikaw ay nasa negosyo, inaasahan ang pag-usbong nito at maaaring may mga proyekto mula sa ibang bansa na magbibigay sa iyo ng bagong pagkakakilanlan. Ayon sa hula ng karera para sa Scorpio ng 2024, magbubukas ito ng mga bagong oportunidad para sa iyo. Maaaring may mga bagong oportunidad sa trabaho na darating sa iyo sa 2024, o kaya naman ay promosyon sa kasalukuyan mong trabaho. Ito ay sa ilalim ng impluwensya ni Jupiter. May posibilidad din ng paglipat ng trabaho, bagamat magkakaroon ng maraming trabaho at inaasahang paglago at pagtaas ng sahod. Maaaring magkaroon ng ilang pagkaantala at hamon, lalo na sa huling bahagi ng 2024. Ngunit ito ay magtutulak sa iyo upang mas magsikap at maglatag ng matibay na pundasyon para sa iyong karera. Para naman sa inyong love horoscope, sa taong 2024, maaaring ikaw ay ma-in love sa isang taong mula sa ibang background. Kung ikaw ay engaged, magkakaroon ka ng malalim na attachment at maraming romantikong sandali kasama ang iyong partner. Gayunpaman, maaari ring magkaroon ng ilang kalituhan sa ilalim ng impluwensya ng bituin, ayon sa hula ng pag-ibig para sa Scorpio ng 2024. Kung naghahanap ka ng partner, mataas ang tsansa na makakita ka ng isa sa 2024. Maaaring may biglaang proposal ng relasyon na darating sa iyong landas. Ngunit, may posibilidad din ng maling desisyon dahil sa miscommunication o ilusyon, at maaaring magdulot ito ng stress sa iyo. Mula May hanggang Oktubre, maaari kang makapasok sa isang pangmatagalang relasyon o kasal. Sa panahong ito, kung ikaw ay single, makakahanap ka ng magandang kapareha sa isang family gathering o party kasama ang mga kaibigan. Sa kabilang banda, ang Nobyembre at Disyembre ay maaaring medyo mahirap para sa pag-ibig. Maaari kang makaranas ng emosyonal na blockages, ego clashes, at sobrang pag-asa. Ito ay magiging panahon na magdudulot ng hamon at pagtatalo sa iyong relasyon. 2024 Scorpio Marriage Horoscope.
Nangangako ang 2024 ng mas magandang panahon para sa iyong buhay may asawa. Makakaramdam ka ng attachment sa iyong asawa. Magkakaroon ng mutual na respeto, at maaaring magtungo kayo sa isang biyahe sa ibang bansa o isang religious pilgrimage ng magkasama. Mayroon ding malakas na posibilidad ng kasal. Kung ikaw ay single, ayon sa hula ng kasal para sa Scorpio ng 2024, maaaring magkaroon ng biglaang proposal na maganap na sinusuportahan ng swerte mula sa mga bituin. Gayunpaman, ang ikalawang kalahati ng taon ay maaaring magdala ng ilang hamon dahil maaari kang makaranas ng kakulangan sa pagnanais at intimacy sa iyong buhay may asawa o pagkakalayo. Maaaring magkaroon ng mga reklamo mula sa iyong asawa. Domestic at family responsibilities na magiging hamon sa iyong buhay may asawa. Pati na rin ang pakikialam ng mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan. Maaari ding makaapekto sa iyong buhay may asawa ang maling desisyon sa pinansyal. Sa 2024, hindi ka magkakaroon ng problema sa pera. Inaasahang tataas ang iyong sahod at magagawa mong matupad ang lahat ng naantalang trabaho at mga hangarin dahil sa magandang kondisyon ng iyong pinansyal. Maaari ka ring makatanggap ng mga kita mula sa pamana ngayong taon. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Pwede nyo rin po kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click ng thanks na nasa baba ng videong ito sa YouTube o pagbibigay ng stars sa Facebook. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.